Uupo ka na maayos! Sinipa mo yung bangko!
Pre, binibiro ka lang eh.
Bakit ang pangit ng biro mo? Oh? Yung mga bisita ko, oh. Huwag ganon!
Biro lang yun, pre.
Pre, biro lang yun. Huwag kang ano. Para naman tayo hindi nagbibiruan ah.
Oo, nandun kayo. Pag tayo-tayo lang. Pero may bisita ako, huwag ganon!
Bakit nagtataas ka ng boses?
Eh, paano napahiya ko eh?
Pre, huwag naman kayong mag-ano para.
Ang pangit ng biro
Binibiro ka lang.
Pre, okay na yan.
mo!
Biro lang naman yan eh.
Huwag ganon!
Ayos pala eh. Pag ikaw nagbibiro, okay lang.
Pre, binibiro ka tayo, tayo-tayo lang. Pero yung mga bisita ako, napapahiya ako.
Huwag ka magtaas ng boses.
Eh, pre, nasa
Eh, wag na.
Tol, pag-usapan niyo na lang
Parang may
pamamahay kita.
yan.
galit ka sa akin ah.
Nasa pamamahay kita. Eh, paano?
Bibiro ka lang, ano ba?
Pre, pre,
Ah, ang pangit ng biro nyo.
Pre, biro lang yan. Pag biro lang, biro lang.
Biro lang yun, biro lang.
Hindi.
Ang pangit ng biro mo.
Nagalit eh.
Eh, nahiya ka sa babae?
pag-usapan niyo na lang.
Sa chicks, nahiya ka?
Oo,
Eh, ano na.
Ha?
hindi lang pati yung mga kasama niya.
Tol, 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 tol.
Eh, biro lang naman eh.
Pre, pag ikaw nagbibiro ah.
Pangit, ang pangit ng biro mo, ang pangit ng biro mo, huwag ganon.
Pangit. Sabi pangit.
Huwag ganon.
Ah.
Bibiruan lang eh.
Pre, pre, huwag na.
Ay, huwag na, huwag na.
Ikaw ba iba, isipain yung bangko tapos sa harap ng bisita mo, hindi ka ba mapapahiya?
Parang ano kaya? Pre, kung biro lang, okay lang sa akin yun.
Bibiro. Tama na yan, tama na yan.
Oo, biro lang, pangit ang biro mo
Tol,
Biro lang yun.
nga.
pag-usapan niyo na lang.
Huwag ka maninigaw, naninigaw ka eh.
Huwag ganon.
Pre,
Huwag ganon.
Ah.
pre, tama na yan, pag-usapan niyo na
Tama na.
Para kasing ano to eh.
lang.
Ano ba gusto mo, pre?
Hindi, tol, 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 tol.
Tama na, tama na.
Ikaw may kung ano.
Hindi, huwag na kayo
Iba yung ginagawa mo eh.
Naninigaw ka eh. Sabihin mo na maayos, huwag ka manigaw.
Eh kasi nga, ang ginagawa mo sa akin, binibiro mo ako sa harap ng tao, biro mo, pinahiya mo pa ako, sinima mo yung
Oh.
Okay na yan.
bangko, upo ako.
Usapin na lang natin.
Hindi, sinipa kasi yung bangko.
Oh.
Mahiya ka sa babae kasi chick, ha?
Pre, pre, pre,
Eh,
Ayos ka, pre, ah.
magano kayo.
okay na, okay na.
Tama na yan.
Okay na.
Bakit?
Biruan lang yun.
Biro lang eh.
Biruan lang yun, biruan lang yun.
Biro lang, biro lang.
Pangit ng biro mo.
Huwag kang
At saka
Okay na, okay na yan, okay na yan,
ano.
magkaibigan kayo eh, magkaibigan kayo, huwag naman
okay na yan.
Para ka naman ano eh, pag ikaw nagbibiro eh.
Okay na yan.
Biro kayo.
Nagbibiro ako pag tayo-tayo, pero walang mga tao. Pangit ang...
Hindi mo may bisita kang
Di, ano lang
Pag
chicks eh.
kasi.
nagbibiro ka, yung tayo-tayo. Kasi napapahiya ako.
Ayos ka rin, pre. Huwag yung sinisigawan mo ako.
Eh, ano lang.
Oh.
Tol, pag-usapan niyo na lang.
Ano gusto mo?
Usap na lang
Bibiro ka naman kasi
Bakit?
kayo.
kanina eh.
Inaano ba kita?
Tama na yan.
Ah!
Tama na, tama na.
Pakialam dito,
Tama na yan.
Tama na.
awat-awat ka pa eh.
Ka dito. Maninipa ka ng bangko. Oh.
Sisipa-sipa ka pa.
Ikaw,
Eh, sinipa mo, pinakita ko
Walang
Sinipa kasi yung
inaawat ka na
sa'yo.
pakialam.
bangko, kaya...
Oh.
Tama na yan.
Inaawat ka na nga eh.
Biro lang naman
Tama na, tol.
Awat mo, parang ano eh.
pala eh.
Eh, okay na yan, okay na yan.
Hindi kasi magkaibigan kasi sila.
Nakakaano kayo eh.
Lagi kasi yung mga...
Umalis ka na nga dito.
Yabang mo.
Tol, huwag ka na magdamay, huwag ka na,
Ano mo?
Tama na, huwag na,
parang
Ano ba yan?
huwag na dagdagan.
Awat ka, tulak.
Eh, huwag na
Ayos ito eh.
Tol, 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 tol.
dagdagan. Okay na yun, biro lang naman yan, pare, huwag na, huwag na.
Ikaw kuya, pag nag-awat ka, huwag ka rin manulak.
Tuloy tayo, tuloy tayo, tara, sige na.
Kaya nga.
Parang ano to eh.
Huwag na,
O bakit?
Ano,
huwag na, huwag na, huwag na,
Oh.
tayo sa labas.
Ah, ano?
huwag na.
Tama na
Pre,
Bakit hindi pa dito?
kayo.
tumigil na kayo!
Oh.
Ah, bakit hindi pa dito?
Eh, di na.
Ulit nyo eh, tumigil na
Oh.
Tumigil na nga.
kayo!
Ano, matapang ka, ha?
Bibisit na ako sa'yo eh.
Tapos,
Ikaw ang
Okay na yun.
Ano
matapang eh.
tangina, di pa kayo nagkakainuman tapos ganyan yung ginagawa nyo.
Parang gago ka to eh.
Eh, ikaw pangit ka ako, naninipa ka.
Tumigil na kasi kayo!
Okay na yan, okay na, okay na yan, tara, tara, okay na yan, okay na yan. Biro lang yun, biro lang yun.
Ninigaw ka pa.
Tara, okay na yan.
Kaya nga eh, nag-ano kasi.
Dagdag pa to, isa pa to eh. Oh.
Doon, tol, tol, na.
Okay na yan.
Taga dito ba, pre?
Bisita niya yan,
Okay na yan, okay na yan.
Kahit inaawat na nga kayo ah.
pre, bisita niya yan.
Taga rito ka ba?
Lasing ka pa yata.
Kilala mo ba ako?
Ano mag-awat
Pre, bisita niya yan,
Hey,
eh, biglang ano eh,
pre.
Inaawat ka lang eh.
no?
Pre,
kasama niyo.
Manunulak.
kasama niya yan, tol,
Okay na yun, biro kasi.
Tama na yan.
umawat lang.
Kuya, bali rin yung awat mo kasi kuya, dapat di ka
Nagbibiro lang.
Hey, ito, biro lang
Di,
nanunulak.
kasi yun.
huwag na kayo mag-ano, tama na.
Okay na, okay na, okay na, tara,
Ayos kasi ito eh.
Pre, pag-usapan niya lang kasi.
tara. Na, tuloy na, tuloy.
Tuloy na lang yung kwento. Ah, sarap ng kwentuhan natin. Sabi niyo, magiinuman tayo tapos.
Oo nga. Di pa nga kayo nakapag-umpisa.
Eh, bigla-bigla nagagalit to eh.
Hindi
Ganyan na
Eh, paano nga, ang pangit
nga.
kayo.
nga ng Biro mo sa akin! Sinisipa mo yung bangko, upo ako, napapahiya ako, yun ang iniisip ko.
Tanga mo kasi, pre. Di na sana tinignan mo muna.
Pasensya ka na kasi nag-ano eh.
Saka mo sasabihin.
Akala mo naman may bisita, ba't ka
Kaya,
Huwag ka na makialam dito, pre.
ganyan?
Ay,
Okay na, okay na, okay na.
pre, pinapalaki niyo lang, pre.
makialam dito eh.
Huwag na kayong ano.
Tama na
Okay na.
Tagtag ka rin eh, no?
kayo!
Pre, tumigil ka na
Sige na, umalis ka na! Umalis ka na!
Okay na, okay na.
Umalis ka na!
pre.
Tara, tara, tara.
Umalis ka na!
Ah, okay na, biro lang yun, pre.
Uwi ka na lang, kuya. Uwi ka na lang, uwi ka na
Biro
Biro lang yun.
lang.
lang yan, pre.
Pre, tayo mo ako dyan, pre.
Huwag ano.
Babalikan kita dyan.